You guys, good morning. Dito ako guys sa playa. Dumating na naman yung araw na magkakaalig. Kada taon yan guys, nagkakaroon ng alig. Mga tao nagkakagulo. Ayan, oh. Gumigilid yung isda.
Ano?
Ayan, sunog din.
Ano ba to? Ganon din. Sunog.
Ayan.
Tsaka limasag.
May extra pang lapu-lapu. Ayun, sa ilalim. Oh. Ayun, oh.
Ah.
Yan, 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 yan. Ayan, ayan, oh. Ayan, oh, lapu-lapu yan.
Ay, oo, ito. Yan.
Oo, oh, nga, no.
Kinain na, uy. Kumain na, uy. Kanina, marami to kanina.
Ayan guys, taon-taon yan.
Ato na, lumipad na dote.
Ganito dito guys sa amin, pag tuwing darating yan, alig.
Marami.
Alig, nagilid talaga ang isda. Ah, ito yung mga kapitbahay ko. Ayan, yan. Ayan, yung grupo ngayon guys. Lalapitan ko. Sabi ni Goting, sumampa daw sa buhanginan. Pala, nasa tubig. <laughs> Tingnan ko nga. Oo nga no. Ayan no. Oh, dami. Sa lambat din yan.
Oo.
Pati alimasag. May indong pa ang kasama no. May indong pa oh.
Oo. May malaki pa nga dyan.
Hmm?
Kapit.
<laughs> Ayos. Libre na ulam. Maghapon, magdamag hanggang bukas. Ayan guys.
Hindi sa mabaya kasi Beno.
Guys, bawat taon ganito yan dito sa amin. Alig. Alig yan ano, alig.
Alik.
Yan ang tinatawag na alig.
Ang dami ipon, no?
Nagilid ang isda.
Puta, nagilid ang ipon sa pako, oh. Biyaya, biyaya.
Biyaya ng dagat para sa taga Isla Bonita.
Oh. Basta pa. Oh, lalaki putang ina.
Ayan, oh. Oh. Hmm? <laughs> Nakuha sa kapa.
Sa mababaw lang.
<laughs> Kapa lang.
Isda to.
Eh, hindi man ako pwede mga pa. <laughs> Ang cellphone ko, ibababad ko dyan. <laughs> Dapat sa ulan, oh. Okay sana. Guys, ah.
Eh, kaya pala pwede mga lad. Ay, puta, kapaan na pala tayo.
Ayan. Ayan na, nakasunod siya, no? Nakahabol si Barok. <laughs> At tawag diyan, Goting sa Bicol, labog. Para labog. Hindi ka sanay maglabog, wala kang makukuha.
Tanga pa na dali.
Sige, labog. Oh. Yung bata, sinasalok.
Dito pala, ang dali.
<laughs>
Ay, tatanggal kami, dami oh.
Ayan guys, oh.
Lambat.
Oh. Tinapon na lambat yan, ano? Oh. Ayan, oh. Ang isda. Tinapon lang na lambat. Oh. Kalat lang dito, oh. Ayan guys, oh. Oh. Ayan ang isdang sunog. Sarap yan, tutso. Ba, may-ari yan. Walang may-ari yan.
Wala.
Uy, swerte. Swerte. Makakuha ng lambat na nagkalat. May laman.
Hindi yung baka abutin. Oh, ito pa.
Yun. Oh, ayun pa. Itinapon lambat ano? Pinabayaan bago. <laughs> Daming laman. Ayan guys, gawa yan ng alig. Kaya gumigilid ang isda dito. Ayun pa. Nakuha sa lambat na nagkakalat lang. Tawag niyan guys sa dito ay isdang sunog.
Sa Bicol, buaya.
Sa Bicol, anong tawag yan? Buhaya. Ito naman ang tampal o palad.
Oh, palad.
Yan, ang palad. <laughs> Dami nga, <laughs> yumain na naman si Oje.
Sigurado yan. Para yan eh, pilipit eh.
<laughs> Sabi si Oje, ano, ayaw na naman ako nito.
Dalawang araw ay umato.